Yo, what is up? Magandang buhay. Eto, imagine niyo lang ha. Kung papasok kayo ng basa at nangangamoy pawis. Sino naman tangang <laughs> gagawa nung papasok ka sa trabaho? <laughs> Pawisan ka, tapos nangangamoy pawis ka. Ano ba naman yan, sir? <laughs> Ang cute-cute mo, sir. Ano ba naman yan? So, ito, panoorin nga muna natin saglit to.
Imagine mo kung papasok ka sa trabaho, hindi ka naman pwedeng pumasok ng basa or amoy pawis. Sorry ah, pero 'di ba? Yun po yung reality eh, 'di ba? Noong pandemic, okay lang, it's been effective to transport lalo-lalo na yung ating mga frontliners.
Imagine mo nga naman yon. Bakit mo nga naman kasi gagawin yon? Di ba? Kung kami nga bike to work, hindi namin maiisipan yon. Ewan ko sa iba kayo, maiisip nyo ba yon? Ewan ko rito kay sir. Pero nag-sorry siya. At saka, <laughs> isa pa, pandemic pa lang, hindi talaga pwedeng ganun. Yung basang-basa ka ng pawis, tapos nangangamoy ka. Nako, masiselan ng mga tao nun. Walang ganun, sir. Masiselan mga tao nun, kaya hindi pwede yun. At saka, hindi naman siguro ganun ka <laughs> dugyot ang mga bike to work. Tulad ng iniisip mo, sir, kakaiba ka. Ang lupit ng tama mo, sir. Sir, nakatikim ka na ba ng pawis ng siklista kung nakaamoy man lang? Kung mabibigyan nga lang ako ng pagkakataon, pag napigaan ko tong damit ko, nako, magkaka-business pa ako. Pacholitos Baboy Kulong.
Gago!
Bueno, tapusin natin tong video na to!
Pero now, sa panahon ngayon, unang-una, hindi ka tatagal magbike ng mahaba dahil sa sobrang init. Then papawisan ka. Wala naman pong facility lahat ng opisina para may mapaliguan or mapagbihisan yung ating mga kababayan na nagbibisikleta. Tingin ko isang malaking factor yan, more than yung sinasabi na hindi safe or hindi kasi dedicated yung lane.
Pwede na! Hindi ka sure. <laughs> Anong hindi? Tatagal ng pagbabike dahil sa sobrang init. Kung mabibigyan nga lang kami ng pagkakataon <laughs> na pagbabike na lang magiging trabaho namin. Kahit hanggang Baguio pa yan. <laughs> Kaya hindi ka sure, boy, sir. Huwag ganun. At kaya, niya pala siguro nasasabi yun, hingal na tuloy ako eh, oh. Dahil, baka nga naman kasi sa kanila.
Walang CR. <laughs> Walang mapapalitan. Eh sa iba, ewan ko lang. May ganun ba? Meron bang opisina dyan o pinagtatrabahuan na wala man lang CR o pwedeng mapalitan ng damit? Ewan ko ah. Kalokohan yata yun. Comment down below nga dyan sa mga kapwa ko bike to work na walang CR man lang dyan sa pinagtatrabahuan nyo para magkaroon kayo ng pagkakataon na makapagpalit ng damit, maligo, or makapag-retouch-retouch, ganun. Para kasing, ewan ko lang ah, kung merong ganun. Pero ako maswerte ako, mabuti na lang kasi sa swimming pool ako nagtatrabaho. At may CR sa amin, sir! <laughs> Baka sa inyo, wala! At saka, isa pa to, sir, ah. Alam mo ba na kaming mga bike to work ay maparaan? Kaya naman, may mga dala kaming gamit. Hindi lang yun. Meron kaming dalang CR.
Ang galing! Ang galing!
Kung ka lang nagkakamali, sir, sa totoo lang. At alam mo ba na kaming mga bike to work ay naglalaan kami ng oras para sa mga extra pa namin gagawin. Like kung makakaligo pa kami, makakapagbihis, or kung hindi naman, makapagpunas-punas kami. Siyempre, hindi naman namin nahahayaan ang mga sarili namin na magmukhang hindi kaaya-aya. Kahit pa sabihin mo nagdaan kami sa gitna ng kainitan, hindi namin hahayaan na pumasok sa trabaho. Lalo pa sinasabi mong opisina. Dito sa Pilipinas, ewan ko lang kung hindi ka <laughs> maasar ng mga kasama mo sa trabaho kung maaamoy ka man na ganon, no, sir? At saka, isa pa, napakamaparaan, especially pa ng mga ano natin, mga siklista natin babae, mga bike to work natin babae. <laughs> Isipin mo na lang kung paano nila nagagawang maging fresh, di ba? Sa kabila ng pinagdaanan naming init. So yun lang naman, pagbihira naman yan. Basic, basic, pero kung makapag-isip ko si sir, kakaiba mag-isip eh, no? Eh, sa palagay ko naman, hindi pa yata nararanasan ni sir mag-bike to work. Pero nakakapagsalita siya ng gayon. Pero siguro, para hindi bias, intindihin natin na baka nga na-experience niya yung ganung bagay sa kapwa niya kabaro.
Siguro ganun. Siguro na-experience niya na may kapwa siya kabaro na nagbibisikleta. Ganun. Tapos pumasok siguro sa opisina nila na basa-basa ng pawis. Tapos nangangamoy pa. Ah, <laughs> hindi ko alam. <laughs> Ay, shoutout sa mga ano, sa mga mekaniko ng Primo Cycles. Yan. So, hanggang dito na lang tong video na to. Grabe. <laughs> Ginawa ko na lang katatawanan yung iba, pero yan, ride safe sa mga kapwa natin bike to work dyan. Siyempre. Alright. Mag-ingat kayong lahat. Kita-kits sa daan.